Ano yun?
Hi guys! Andito kami ngayon sa bahay ni Susana. Nagwawalis siya. Namiss niyo ba si Susana, guys? O, pag salita ka dyan kung namiss mo sila.
Namiss kayo.
Namiss kayo.
Namiss kayo.
<laughs> Ano? Paano?
Namimiss niyo ako?
Namimiss niyo ka ako. Sila ka, namiss mo? Sila, namiss mo.
Namiss ko sila.
Ah, sabihin mo. Dito.
Namiss ko kayo.
Ah, wala vlog ilang araw kasi ako ay nag intrams. Si Susana ay ngayon ko lang nadalaw. Nagwawalis siya ng kanyang mansyon. Ay, sa CR niya.
Oh, niyari na.
Yari na.
CR.
Tingin. Aba, yari na. Kita pa rin ang puwit doon. <laughs>
Kaya mo, hindi naman makikita ang puwit na.
Kita.
Wala pang ano eh, pantabi.
Kita pa rin ang puwit doon, oy, Susana. Pag ikay naghugas doon ng puwit, kita pa rin.
Oo nga, kita doon.
Testing ka na.
Tinaasan niya yun eh, oh. Kita ang puwit.
Kita pa rin ang puwit mo doon.
Kaya nga.
Dahil walisin ni Susana, oh. Ba't kaya ka lang nagwalis? Kanina, naglaba ka?
Naglaba ako, katapos ko lang.
Tatapos lang daw niya, guys, maglaba. Ngayon ay pinagpapainit niya kami ng kape dahil kami ay makikikape ni Ikyang. Ang dilim ng cellphone ko man din. Ah. Pagkakape daw muna niya ang kanyang bisita.
Wala lang ulam.
Wala lang silang ulam. Bagoong ang ulam nila kanina. Bagoong ulam ni Angel. At saka ni ano. Anong ulam ah? Bagoong?
Bagoong.
Bagoong. Dahil walang ulam. Yun. Ah, manghingi na kayo ng ulam. Baka may ulam sila.
Ay, nasaan si
Pahingi po ulam. Sabihin mo.
Ha?
<laughs> Ha?
Si ate nasaan?
Ate mo.
Pambiling ulam.
Pahingi pambiling ulam. Nag-iimis pa po ngayon si Susana, guys. Namiss niyo si Kumaring Susana. Ha? Tulungan mo si Mama mag-imis.
Mama!
Dali. Oh, may ibenta na yung bike na yan.
Ayaw nga pagbinta eh.
Pwede pa kaya yan?
Pwede pa yan.
Ang loob ng bahay niyo, ayos na, malinis.
Warisan ko.
Saan ka ang pintuan dito?
Ha?
Ito, walisan mo pa to. Makalat pa.
Ah, nandiyan kami, Makay. Ha?
Nagsusumba ka pa?
Wala nga silang sumba kahapon.
Dahil?
Dalawang linggo nang walang simba.
Simba o sumba? Ano ka?
Sumba! Wala.
<laughs> Simba.
Sumba!
Pasa ka ngayon. Sasama ka kay Ronel kukuha ng ano.
Oh, mamaya, mangunguha kami ng dahon ng saging.
Dahil dadalhin namin sa birthdayhan.
Birthdayhan.
May kikain kami. May kikain po kami sa birthdayhan. Kanino? Oh, advance happy birthday ka.
Advance kay Rem.
Oh, ilang taon na siya?
Advance
Ayun, buwan. Hindi ko alam. Ilang taon.
Advance ano?
Happy birthday.
Wow, advance happy birthday. Sila po'y walang ulam ngayon. Bagoong.
Nakainom ko na! Ay, Bawal ang mag-inom.
Nakainom ka na.
Bawal, bawal.
Nakainom ka na daw ng vitamins. Saka na uli.
Bardo. Patay kayo naman dyan.
Berdo.
O, makama?
Yung bardo.
<laughs> <laughs> Baka daw maimbardo pag uminom ng vitamins.
Oh, baka over.
Ha? Over the bakod?
Ano?
Over?
Sa ano, tawag doon?
Ala.
Over ano?
Huy, ilang araw lang sa inyo ang isang vitamins? Na tigpo 450.
Ah, hindi. Matagal na yan. May 2 linggo na.
Wow! 2 linggo?
2 linggo nga.
Hindi nga.
Kailan ko kinuha yan? Hindi ko alam kung...
Baka ano lang yung sa ito, 3 araw lang.
Linggo eh, bagay isang linggo lang, are. Ay,
Kailan ka yan? Nung dumating?
Dalawa ho ang kinuha nilang vitamins sa December daw ang bayad.
Sa inyo magkano?
Ngayon, gustong uminom ng uminom ng kanyang anak, baka ma?
480.
Over.
Over.
Over?
Sa...
Over ano? Overdose.
Overdose.
<laughs> Yun, overdose.
Ano ko lang, tinagalog ko lang yon.
Anong Tagalog na overdose?
Maimbardo.
<laughs> Ano Tagalog na overdose?
Ha?
Ano Tagalog na overdose?
Mag-overdose na.
Ano nga Tagalog? Ah.
Mag-imbardo.
Imbardo.
<laughs> Mag-iimbardo na yan. May sobra sa
Namimiss ka ni Reyna. Si Reyna. Ah, shout out to si Reyna.
Ay, Serena.
<laughs> Si Kalawag. Rena.
Rena?
Hi, Rena. Rena lang. Hi, Rena.
Hi, Rena.
Oh, maganda yun. Lagi nanonood sa iyo.
Sino kayo?
Namimiss ka daw. Taga doon sa kabila.
Ha?
Shout out mo.
Shoutout nga pala kay Reyna.
Ah, shout out. Tsaka kay Druan.
Hi, Druan. Ano, shout out.
Ah, shout out din Druan. Baka mamaya may regalo si Druan. Oh, bye-bye.
Mama Lily.